Once again po, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kamamang TV. Dating gawi po na naman sa umaga. Tayo po ay attend ng devotion at inaantay po natin ang ating sister in Christ dito sa may McDo. Kaya ito nga po, Kamamang TV, nag-aantay tayo kasi mahirap kung hindi natin itutuloy ang pagpunta kasi dire-diretso na yan. Hindi manlulupaypay na naman tayo. Kaya ito nga po tayo, kahit medyo masakit pa po ang katawan. At akala ko po yung aking mga binti hindi ko maiuna, hindi ko maigalaw. Buti na lang po at mayroong Katinko na siyang in-apply ko muna bago ako tumayo. Kaya ito nga po, Kamamang TV, antabayanan niyo po kasi laging ganito na po ang Kamamang TV niyo kada madaling araw. Ayan. Total naman po natulog tayo ng maayos kagabi. At maaga tayong natulog, nagising tayo ng 2:50, tapos nag-alarm tayo ng 3:50. Ayan, nung nag-alarm tayo ng 3:50, bumangon na po tayo. Ayaw ko pa sanang bumangon dahil masakit ang aking katawan. Pero minabuti ko na lang pong bumangon kasi baka tuloy-tuloy na naman po ito, tatamarin na naman po tayong dumalo ng gawain. Kaya ito nga po, Kamamang TV, salamat sa mga nagbibigay ng tala. At i-start ko na rin po ang pagla-live mamaya. Monday, June 6, 20. June 6, 20, ayan. June 6, 2024, ayan. Birthday ng ating kapatid. Happy birthday, ading ko. Nakalimutan ko ang birthday mo. Thank you.